So yun na nga, nag-dine in nga si Sir Gerald Calderon. May kasama nga siyang kaibigan niya. Nung wala pa nga kaming pwesto at nagtitinda pa lang kami sa may gilid ng kalsada dyan sa may Alabang at saka nagde-deliver. Isa nga siya sa mga suki na lagi nga nagpapadeliver nga sa amin. Bandang twelve thirty nga, nagchat nga siya sa akin na pupunta nga raw nga siya dito at magda-dine in. Nagulat nga ako kasi wala pa ngang five minutes, nakarating na nga sila dito sa pwesto nga namin. Kahapon nga lang nga din, umorder nga siya ng dalawang beef biryani. So yun nga yung pinaka-favorite nga niya kasi since nung natikman nga niya yung beef biryani namin, hindi na nga siya bumibili ng chicken. Nakakatuwa nga siya kasi lagi nga siyang nagme-message nga sa amin ng Arabic words. Kasi before, nagtrabaho din nga siya sa Middle East. At yun, isa nga siya sa mga nasasarapan nga ng biryani nga namin. And yun, shout out sa iyo sir. Maraming salamat po sa pagbisita para nga makakain nga dito sa amin. Nakakatuwa nga kasi nga yung mga suki nga namin since pa nung nagsisimula pa nga lang nga kaming magtinda. Hanggang ngayon nga na bumabalik at bumabalik nga sila. Talagang grateful po ako doon. Then meron ngang umorder ng chicken inasal nga namin. Taga-Katarungan nga sila sa K one. Nag-advance order nga siya mga three thirty. Nagsabi na nga siya and five thirty nga niya pinapadeliver. Pagka-close deal nga namin ng order nga niya, pinaihaw ko na rin nga si Gerald. Kasi yung bandang paggabi nga, doon nga kami maraming customer. So yun, kapag ka may inihaw talaga din, kapag ka may magda-dine in, doon nga kami medyo nahihirapan, lalo na kapag ka nagsabay nga ng may magchat-chat na magpapadeliver. So pandalas din talaga kami niyan. Buti na nga lang nga din si Gerald at medyo sanay na rin talaga siya sa galawan nga namin dito sa kusina. Pero pag si Gerald din nga yung kasama ko nga dito, mas marami nga yung upo ko dun sa may counter kasi nga mabilis din kumilos si Gerald din dahil nakapagtrabaho din nga siya before sa Jollibee. Unless na lang talaga na kapag ka nagsabay nga yung dine-in namin, pati na rin nga yung order para sa deliver. So yun nga, dalawa na nga kaming nagmamadali sa kusina. Minsan naman nagsasabay-sabay din kasi yung mga pa-deliver. Buti na nga lang nga din at dito nga sa lugar nga namin, ang bilis lang din namin makapagpa. Pero hindi rin naman lahat perfect kasi nga may mga customer din kaming mga nagrereklamo dahil nga minsan kasi ang tagal din talagang dumating ng pagkain nga sa kanila. One time nga nangyari nga sa amin to, nagrereklamo nga siya nga kasi nga halos umabot din ng isang oras yung rider nga bago nga dumating nga sa kanya. Sabi nga niya sa akin kung hindi lang nga daw bayad, ika-cancel nga niya. Yun, in-explain ko na nga lang nga din sa kanya na hindi naman namin kasalanan yun kasi sa rider na nga yun. Kaya ako kapag ka ganun yung customer, panay din ang kulit ko talaga sa rider. Na pagkain nga yung i-deliver at kailangan na ngang maihatid dun sa bumili. So yung mga ganong case, hindi ko rin talaga alam kung bakit ganun nga, kung bakit ang tagal din ng ihatid ng rider. Baka may hinahatid pa sila sa iba or nag-iipon pa. Kasi kung tutuusin, malapit lang din naman yung pagdadalhan. Pero yun, one time pa lang din naman nangyayari sa amin tong ganito. So yun nga, dahil nga naubos na agad yung manok nga namin, kinagabihan nga, nag-decide na nga lang ako na mamalengke muna sa Alabang. Instead nga nasa Biñan kasi wala rin naman kaming masyadong bibilihin na mga gamit na pang take out. Naglakad na nga lang nga kami ni Gerald papunta nga dito sa Alabang. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!